Napakaaga talaga ng clash namin dito, mga doy. Hutdanay talaga isog tong laro na to ngayong araw na to, mga doy. Matirang matibay sa Barangay Tagay. Saka dito nyo makita, mga doy, yung mga side step ko. Dinaig ko pa yung mga dancer talaga.
Hindi ka pwedeng macho dancer. Pwede ka nicho dancer.
Pero bago ang lahat, tara luma muna tayo. Maraming salamat sa inyong oras kung tatapusin nyo pa. Kung wala pa ka nakapag-subscribe, ay nagpagulat in tao na sabihan pa kita. Iniwan ka na ng lahat, nagpanggap ka pa. Hindi ka kasi marunong mag-backyard, doy, tanawa ka ron.
Ito tandaan mo, bukas, uunahan kita.
Moskov, mag-backyard ka na intawon, doy, kay peligro na yung kabutang mo. Sinwerte pa nga siya kasi na-stun niya ako. Pero okay lang yung mga doy kasi sinabihan ko na siyang pumauli na siya eh. Uy, naunsa ka man, doy. Napakahirap mo talagang paintindihin. Habang binabanatan ko yung mananap dito, mga doy, nangialam talaga si Gautot. Pero ang hindi ko talaga lubos akalain, si Fanny nangialam pod. Sus, Mariosep. Clash na naman, mga doy, awat na kinig-isog lagi. Kaya kailangan din natin tumabang, suportahan natin yung mga kampi natin kahit peligro na. Kaya sumunod na ako, mga doy, sure ball ni. Uy hala, nasipyat man hinuan ko pagsulod diay, mga doy.
Tanga talaga.
Kaya dito, tamang paniid muna ako, mga doy. At dahil lumugpot na yung gautot, ay wala na ni Vexana. Ay na mag-unsa ka na lang ani karon. Kasalanan mo yan, hindi ka umangkas ni gautot. Safety sana yung kabutang mo, ipabaya ka rin kasi eh. Kawawa naman intawon yung kahimtang ng Terizla. Sige, palag-palag na, 2 versus 1. Agoy doy, nag-backyard na yung Panini. Mag-backyard ka na lang din. Ah, ganon, hindi ka pala humadlok ha. Rambulan na naman eh. Unsa pa'y laing buhaton nato ani. Agoy doy, mukhang alanganin. Kaya nag-backyard ako. Kaya lang yung isip ko, sinabihan ako.
Walang duwag sa ating lahi. Matatapang tayong lahat.
Remember that.
Kaya bumalik ako, mga doy, kasi kailangan kong suportahan yung isip ko. Uy, naunsa man hinuan. Pahamak. Nagrambulan na naman sila dun sa taas, mga doy, kaya nagdumali na ako dito. Kaya yung tikang ko, tinag-asan ko talaga, mga doy. Pero sabi ni Alice Go dito, nasaan daw kayo? Sus Mariosep, nakipagbakbakan kayo, wala kayong alam? Kahit kulang yung mga kampi ko, clash na naman, mga doy. Ay siyempre, tumabang na naman tayo. Baka hanapin na naman tayo ni Alice Go. Kaya ang pinili ko dito, mga doy, yung mahumukin lang. Nauna na nga nagtampo yung Fanny, kaya sinundan ko na rin to si Vexana. Kahit anong gawin mo, doy, hindi ka na makadumalagan. Huli ka nang dumating, Gautot, tulog na yung nangyari ang krimen. Isunod ko nga sana yung Moskov dito, mga doy, kaya lang naisip ko ay sa mga kakampi ko na lang yan, eh alangan suluhin ko ang lahat. Ano sila, siniswerte? Kaya nagpahinga na lang muna ako. Eh, manood na lang ako, mga doy. Ang sarap kaya manood sa laban. O di ba? Kung inubos ko yun, eh, wala na silang ibang gagawin, mga doy. Ah, tama lang talaga yung desisyon ko.